Magandang araw sa inyong lahat. Ito, panibagong araw na naman mga kabreed, panibagong paglalathala. Good morning. Uh, ito, uh, maulan na panahon. So nagpakain tayo mga kabreed. Samahan niyo ako. Mag-update tayo sa ating kalagayan ng manok sa ganitong maulan na panahon mga kabreed. Mag-sharing din tayo ng mga idea natin mga kabreed. So tara, let's go mga kabreed. Mga makikita nyo ngayon is tungkol sa kalagayan ng ating mga manok sa ano, sa maulan na panahon, sa umaga mga kabreed. So uh, good morning sa inyong lahat. Uh, uh, manok ang ating mailalathala ngayon tungkol sa pag-aalaga ng mga manok natin sa maulan na panahon mga kabreed. Papakita ko sa inyo mga nagiging sitwasyon nila o kalagayan nila kapag uh, umuulan. Tapos nagpapakain tayo mga kabreed. So ayan, ang ating gray, malapit na siyang mabuo mga kabreed. Malapit nang mabuo ang kanyang uh, balahibo. Uh, kaya siya nasa labas mga kabreed, oh, nasa labas siya kasi nga po isa nilabas ko siya kasi nagpalit siya ng balahibo. So uh, para magkaroon siya ng uh, uh, sarili niyang uh, space. Hindi yung lagi siya nakakita doon sa loob ng mga manok, mga inahin. Binukod ko siya dyan kasi nga uh, nagkakaroon sila ng uh, ano, ugaling pamamalo dahil uh, masakit ang pangangatawan nila sa pagpapalit ng balahibo. So ito, ano to, gray to, Milsims, Milsims gray po yan, galing sa kapitbahay natin. Hindi tayo nagpa, nagpalaki ng uh, manok na yan. Pero magdadalawang taon na yan mga kabreed. Nan, mag, uh, iisang taon na rin natin inaalagaan dahil uh, ano po yan, may diferensyang manok. So sira po yung pitso niyan, tapos uh, sobrang payat dahil uh, napasmo nang napasmo yan mga kabreed. So kinuha natin yan, binayaran natin yan, tapos uh, tayo na nagpa, nagpaganyan ng itsura. So napakaganda niya na mga kabreed. Ang, uh, ang ating uh, plano dyan mga kabreed is uh, mapaano yan, mapa, mapalaki ang pangangatawan at magamit natin sa uh, breeding or pagpaparami ng manok mga kabreed. So Milsims Gray mga kabreed. Tapos ito naman yung uh, palahi natin na eleven months old. Ayan oh. Matagal siyang magpalit ng balahibo. Ang commonly na nagpapalit balahibo manok ang uh, ang uh, ano niya, ang interval or ang uh, panahon ng pagpapalit ng manok mga kabreed is uh, apat na buwan. So matagal magpalit ng manok ang uh, magpalit ng balahibo ang manok mga kabreed. So ayan, tingnan niyo. Ayan siya oh, mga kabreed. Malaking manok yan, tsaka pormado yan. Kala mo may pagka-asil mga kabreed. So ayan ay palahi natin sa uh, Milsims Black na itim. Tapos yung uh, ating roundhead na Boston Roundhead mga kabreed, yun ang kinalabasan, no? Boston Black mga kabreed. Dirty fit siya. Na-mix siya talaga mga kabreed. So ayun nga, ma-explain ko sa inyo. Pag uh, pansin ko ba, base sa pag-aalaga ko. So uh, sa aking uh, obserbasyon, pag uh, crossbreed mga kabreed, magkaibang lahi pagsamahin mo, namimix siya. Namimix ang kanilang lahi na pag-iisa or namimixture. Pag in-inbreed mo naman siya, Humihiwalay, humihiwalay ang mga lahi. Magkakaroon ng bukod na halimbawa hatch, tapos sa uh, kelso, magkakaroon ng bukod na hatch, magkakaroon ng bukod na kelso na palahi pagdating sa inbreeding. So ito, tamo to, Boston Black din ito mga kabreed. Inayos natin ang palong kasi sobrang laki ng palong niyan. So ayan na yung itsura ng palong niya mga kabreed. Oh. Takrip, takrip ang ano natin, ang uh, para makapag makakain siya ng maayos mga kabreed. Kasi tumumba yan yung palong niya. Sobrang laki tapos tumumba. Ayan, binawasan natin mga kabreed. Ayan. Ayan siya kabreed. Tapos ito naman yung sa inbreed natin mga kabreed. One half yan. One half kelso, one half hatch mga kabreed. Gamit natin ang uh, pinakalula niya. Pinakalula niya na six years old dati. Isang uh, tornado hatch na one eight. So uh, one eight na yon, one eight na lang ang hatch noon. <clears throat> Pero ang hatch kasi na linyada mga kabreed, yung uh, uh, bloodline na hatch is uh, maano, matatapang yung uh, kanyang dugo mga kabreed. So kahit ganyan yan mga kabreed, oh, pag pinalahi yan mga kabreed, may lalabas na hatch dyan. Mataas ang dugo na hatch mga kabreed kasi ang kalahi niyan mga kabreed is uh, mix na yung ginamit nating tatay, one fourth kelso mga kabreed ang ginamit natin pinakalulo niyan. Tapos pinagmixture natin ng one eight na hatch mga kabreed. Doon nagproseso tayo ng inbreeding, ayan ang mga lumalabas. So ito naman galing sa crossbreed natin mga kabreed. Isa siyang uh, puti, ayan oh. Puti yung paa na magpupula-pula. Yung sa sweater ba? Ayan ang palatandaan ko ng mga sweaters eh. Pag merong uh, yung pula, pumupula yung paa nila, ayan oh. May pumupulang guhit. So ito, ano to, Boston sweater na palahi natin. Ganyan ang tatay niya mga kabreed. Pulang linaw. Andun sa loob, three years old na. Galing sa ating kaibigan at uh, masugid na sumusuporta sa atin, nagbibigay ng advice si Sir Skittles mga kabreed. So uh, uh, ingat lagi dyan sir. Nasa kabilang dayo siya ng Pilipinas. So ito, pakita ko sa inyo mga kabreed ang kalagayan habang sila ay kumakain. Ang kagandahan sa ating uh, backyard ngayon mga kabreed is uh, nakakapag ano tayo, nakakapag uh, adjust tayo pagdating sa napakamaulan na panahon. Pwede natin siyang isilong dito na hindi sila makaranas ng pag-ulan. Kasi kung mauulan to lahat mga kabreed, antimano kada ulan, mayroong uh, mararamdamang hindi magandang mga alaga natin mga kabreed. So ayan o kabreed, oh. Ating mga alagang kumakain. Yan. Mga ano yan, disiplinado sa pagkain. Hindi natin yan pinapakain ng sobra. Hindi natin pinapakain ng kulang. Kaya yung ano nila, yung uh, appetite nila is talagang uh, kung ano ang iserve mo sa kanila, uh, kontrolado natin. So ang mga katawan niyan mga kabreed ay hindi biro mga kabreed. Malalaki talaga pangangatawan niyan. Magandang uh, uh, alagaan ang mga manok na may mga magagandang uh, uh, formation ng buto. Malalaki ang buto mga kabreed, magaganda yan. Malalakas na manok, uh, tapos malalaki ang pangangatawan niyan mga kabreed. Uh, hanapin talaga, lalo na sa pagbe-breeding, kung gagamit ka ng broodcock. Hindi basihan ang pagiging winner-winner mga kabreed, o hindi basihan ang pagiging uh, may karangalan or may napatunayan na para sa akin. Ang talagang babasihan mo mga kabreed, is yung kanilang buto. Unang-una mong tatanungin kung uh, alam mo ba ang uh, uh, sinasabing linyada niyan. Pag uh, sureball ka na na may linyada yan at uh, na-pinpoint mo na na talagang yan ang linyada niyan, uh, kahit crossbreed pa yan mga kabreed, uh, doon ka na pumuko sa kanilang uh, health. Tapos uh, lagi mong uh, babasihan dahil uh, pag magaganda ang buto at malalaki ang pangangatawan mga kabreed, yan ang pinakamagandang pundasyon ng mga palahi mga kabreed. Pero pag uh, maliliit mga kabreed, tapos sa uh, tipong uh, sinasabi nilang uh, pang ano ang uh, kalagayan, pang uh, B C na sinasabi, uh, battle cock na sinasabi, uh, hindi yun advisable para sa akin. Uh, sila yung mga naglalabas ng mga uh, yung halo-halong kulay kalalabasan. Para sa akin ha, para sa aking uh, pagtingin mga kabreed. So ayan ang mga kalaga natin. Uh, para sa akin talaga, titingnan ko talaga pag uh, sasabihin, ay magandang gawing broodcock to. Ah, patingin nga, pahipo nga. So titingnan mo agad yung pitso, yung balikat, yung sipit-sipitan, yung paa, yan ang mga titingnan nyo mga kabreed. Kasi ang uh, station naman yan, ma, ano naman yan, mahahabol naman yan mga kabreed. May lalabas at lalabas na matangkad dyan. May lalabas-labas. So, sa uh, select ka lang ng select. Sa inbreeding kasi yun lang. Uh, breed and select. Uh, tapos culling, yun lang. Yun lang ang gagawin mo. Magastos, maabala, at uh, kailangan mong uh, pagganahin ang iyong uh, selection na maayos mga kabreed. So, <clears throat> the more na nag-inbreed uh, ka, para sa akin, sa aking karanasan mga kabreed, pag nag-ano ka po, pag nag-inbreeding ka, sa una lang mahirap yan. Sa unang mahirap dahil sabog na sabog yan. Sabog na sabog ang lalabas yan. Kalat-kalat. Kailangan mo ka talaga magkaroon ng uh, proper selection na sinasabi. So, uh, apan unang uh, inbreed, siguro ko mga kung sampu ang ilalabag kukunin mo, siguro ko magsisimula ka muna sa dalawa, isang babae, isang lalaki. Kaling na lahat. Pangalawa, apat. Dalawang babae, dalawang lalaki. Kaling na lahat. Pangatlo, anim na kukunin mo. Kaling na lahat. Tapos hanggang walo, hanggang hundred percent na. Mapapansin mo yan dahil wala nang tapon yan. Habang bumabalik ka ng bumabalik sa inbreed, wala nang tapon yan. Mas nagiging uh, solid ang lumalabas mga kabreed sa inbreeding ha. Sa crossbreeding naman mga kabreed, para sa akin, ah, yan, andyan yung tsamba. Andyan ang tsamba. Talaga makuha mo minsan agad ang hinahanap mo. Kasi ano siya eh, pa-mix, pabilog, pa, pa-combine. Kaya nga dapat, kaya nga para sa akin crossbreeding, pa-cross siya. So ang lalabas niya talaga, ah, pabuo. So hindi mo naman makontrol talaga kasi sa inbreeding mga kabreed, ang pinaka-mindset mo dyan is yung ma-preserve yung linyada. Samantalang sa crossbreeding mga kabreed is doon ka magtitimpla. So itong mga five years old na natin kaya inbreed mga kabreed, Pag may gusto tayong uh, haluan sa isang klase ng kanilang linyada, halimbawa kulang sila sa ano, sa ganito, kulang sila sa ganito, madali na lang silang itimpla mga kabrid. Uy, ito mga kabrid, oh. Mga palahi natin, dumalaga na sila kabrid, oh. Ayan, oh. Yung milsims natin mais ano na, mababa na siya. Yung ayan, oh. Purkaling na yan. Itong uh, bulik na to, kung uh, hindi ako nagkakamaling bulik to. Ayan, oh. Dark-legged na bulik mga kabrid. Matangkad, bukangkang, maayos ang tayo mga kabrid. Isa yan sa mapipisil natin. Sana hindi siya, kaya hindi ko siya pinapakawalan kasi. Yan, oh. Nagagandahan ako sa kanya kabrid. Magandang tayo. Ito naman yung mga kiliso natin. <laughs> Ayan, oh. Kalma na sila. Ganyan ang uh, ano, nagiging uh, reaksyon ng mga manok pag uh, umulan. Ah, namamahi, namamahinga sila. Hindi sila magalaw kasi mataas ang uh, moisture ng paligid. So ito naman yung gray natin, no. Yan, malaking gray, matangkad, malaki. Hapit na hapit yung uh, ano, yung uh, kanyang uh, balahibo. Isa yan sa palatandaan ko sa magandang inahin mga kabrid. Yung yung ano niya, yung uh, balahibo niya is pasakop mga kabrid. Yan, no. Kung parang uh, naka-skinny jeans na sinasabi. Ayan, no. Hapit-hapit katawan niya na yan mga kabrid. Samantalang tinan mo ito, yung itim. Ayan, tinan mo yung balahibo niya, no. Ayan, no. Balahibo niya na iba, tingnan mo. Sa balahibo nito, ito hapit din to. Hapit din ang kanyang, padikit din yung kanyang balahibo. Kita mo ito, yung itim. Ayan. Reject na sinasabi. Para sa akin, ha. Para sa akin, sa ano ko. Maganda sa inahin na talaga ang talagang, uh, yan, oh, mga fit na fit ang balahibo nila. Yung dikit na dikit. Ayan, oh. Dikit na dikit ang balahibo. Isa yan sa mga magagandang uh, gamitin para sa akin. So, uh, yan, kaling, ang daming pangkaling dito. Ito, maganda rin tong inahin na to. Yan, matataas na yan mga kabrid, matataas. Ito naman ang obserbasyon ko mga kabrid sa mga mga high na, na ano, matataas na ang linyada. The more pala na mataas ang linyada ng manok, yung bang pumupuro sila, the more na mga lumiliit mga kabrid, nagiging uh, mid to high na lang sila. So sa C B naman, sa crossbreed naman, nakadepende talaga ang size sa gamit mong uh, mga parents nila. Samantalang sa inbreed mga kabrid, kahit parehas high station yan, gamitin mong mga lolo-lolo nila, lolo sa apo para sa high station, kasi yun ang selection mo eh. Kailangan mo talagang kunin ang mga matataas. Maglalabas at maglalabas talaga ng mababa kasi nga yung uh, linyada nilang pina, uh, kinukumbine mo is uh, matataas na. So mga mid to high sila. Ito magaganda rin to.
Yung mga hatches natin mga kabreed, oh, mga hatches natin. So ganito. Ganito ang panahon. Kahit uh, umaga, basta umulan, makulimlim, guys, napapalibutan tayo ng puno. Pag nag-summer naman, ito, iuupin natin yan. Pupu- rurulyuhin natin yan pataas para yung init, tatanggalin natin yung mga trapal. Yung init, ano niya, uh, accessible, labas-pasok ang uh, singaw ng init dito mga kabreed. Pag summer ah. So uh, ito, ganitong maulan, doon pa rin tayo sa safety. Kasi kailangan sa mga manok hindi maamgihan, hindi maanuhan ng ulan. So ayan o. Hanggang dito na lang mga kabreed. Maraming salamat sa patuloy na pagsabay, and hopefully po mga kabreed, lagi po kayong nasa maayos na kalagayan. Another update, another express, another observation. Thank you po sa inyong lahat. God bless po.